Mag-resign ka o babawasan ko ang benefits mo. Pero sir naman, gusto mo bang i-withhold ko rin ang sweldo mo? Dapat walang naaapakan. Patas lang. Here's your legal life hack laban sa mga abusadong boss. Share sa mga nakaka-relate. Kung pinag-initan ka ng boss mo, dinemote, binawasan ng benefits, o winithhold ang sahod. At dahil dito ay napilitan kayong mag-resign o umalis sa trabaho, pwede itong ituring na constructive dismissal na bawal sa batas. Sa ganitong sitwasyon, may karapatang magsampa ng kaso para sa illegal dismissal. Constructive dismissal ay pagpapakita ng diskriminasyon, insensibility o disdain sa empleyado at ang pagpuntirya ay kung sino man ang nasa posisyon na ito, di talaga kakayanin magstay. Sa madaling salita, constructive dismissal is dismissal in disguise. Kung mapatunayan guilty ang employer, entitled ang empleyado sa reinstatement, full back wages, danyos. Para sa karagdagang impormasyon o tulong, pwedeng i-contact ang Department of Labor and Employment o DOLE. Ang pagtanggal sa trabaho may tamang proseso. Kung di sinunod, may pananagutan ang employer. And that's your legal life hack, mga anak. Follow for more.